fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Rose Ann Sibag at Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, dalawang minuto makalipas ang alas dose ng tanghali.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Magandang tanghali Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay September twelve, twenty twenty-five, araw po ng Biyernes, at ito ang programang Express Balita alas dose. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, setenta y siyete anyos na lola patay matapos tagain sa Infanta, Quezon.
Samantala, high-value target arestado sa buy-bust sa Lucena, shabu at marijuana nasamsam.
Most wanted sa kasong acts of lasciviousness, timbog naman sa Antipolo.
A total truck ban sa sentrong bayan ng Lopez, Quezon, mahigpit na ang ipatutupad.
Para sa detalye ng mga balita ngayong tanghali, kami pong inyong mga lingkod, Rose Anna Sibag.
At Daniel Castro.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Mga kaakibat, isang trahedya nga po ang nangyari sa Barangay Batican, Infanta, Quezon itong Miyerkules, September ten, kung saan isang setenta y siyete anyos na lola ang natagpuang patay matapos umanong tagain ng kanyang kapitbahay. Ayon sa ulat, nagtalo ang biktima at suspect hinggil sa lupang pinagtataniman ng biktima na umano'y naging sanhi ng galit ng suspect at humantong sa karahasan. Matapos ang insidente, agarang nagsagawa ng operasyon ang mga otoridad at naaresto ang suspect sa Barangay Masikap, General Nakar. Sa ngayon, nakakulong na ito sa kustodiya ng Infanta Municipal Police Station.
Samantala, naaresto naman ng Quezon Provincial Drug Enforcement Unit ng P N P ang isang tinaguriang high-value individual sa isinagawang drug buy-bust operation sa Purok Bagong Silang, Cota, Lucena City. Nakumpiska mula sa suspect ang isang sachet ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng seven hundred fifty-four thousand eight hundred pesos at isang sachet naman ng marijuana na nagkakahalaga ng thirty-two thousand four hundred pesos. Ayon naman sa pulis, bahagi ito ng nagpapatuloy na kampanya laban sa iligal na droga sa Quezon Province. Noong September four, isang kuwarenta y otso anyos na lalaki naman ang naaresto sa Tiaong matapos magbenta umano ng shabu sa halagang one hundred forty-six thousand pesos. Nasamsam din sa kanya ang isang baril at apat na bala. Ayon naman sa Quezon Police Provincial Office, magpapatuloy ang kanilang serye ng mga operasyon para mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa lalawigan.
Samantala mga kaakibat, sa iba pang balitang Calabarzon, naaresto po ng mga pulis sa Antipolo City ang isang most wanted person na kinilalang si Fredo. Hinuli po siya ng mga otoridad sa Barangay San Jose sa ikinasang operasyon. Si Fredo ay nahaharap sa tatlong kaso ng acts of lasciviousness at may warrant of arrest mula po yan sa Family Court ng Antipolo City na may piyansang two hundred thousand pesos sa bawat kaso. Kasalukuyan siyang nasa kustodiya ng Antipolo City Police Station.
Samantala, isang pag-uulat sa labas ng himpilan, balasahan po sa pamunuan ng siyam na District Hospital sa Laguna, ipatutupad ni Governor Sol Aragones. Alamin natin sa report ni Kevin Pamatmat. Kamin, Kevin! Abalikan po natin ang detalye ng report ni Kevin Pamatmat.
Mga kaakibat, mas pinalakas naman po ng Laguna Police Provincial Office o P P O ang kanilang operasyon at surveillance matapos maglagay ng C C T V units sa lahat ng roving vehicles sa mga city at municipal police stations sa buong lalawigan. Tinawag po itong Oplan of Faniam na kauna-unahang inilunsad sa rehiyon sa layon pong masigurong may real-time monitoring sa bawat police pursuit operations at pagtugon sa iba't ibang untoward incidents. Direktang nakikita po sa Provincial Command Center sa Santa Cruz ang mga footage na maaaring magsilbing ebidensya sa investigasyon at kaso sa korte. Ayon kay Acting Laguna Provincial Director Police Colonel Jonar Yupio, may tatlumpung araw na recording capacity ang mga C C T V na ito ang mas malawak kaysa body-worn cameras. Dagdag pa niya, makatutulong din ito para po sa mabilis na pagtugon sa krimen at sakuna. Alinsunod sa P N P five-minute response protocol. Samantala, tiwala po ang mga opisyal ng pulisya na ang proyekto ay magdudulot ng mas ligtas sa kalsada, mas mabilis na pagtugis sa kriminal at mas mataas na transparency para sa publiko.
Samantala naman mga kaibigan, mga dialysis machine ilalagay po sa Provincial Hospital sa Laguna. Alamin po natin sa report ni Kevin Pamatmat. Kevin, Kevin!
Yes, naging emosyonal nga at labis na tuwa ang naranasan ng mga empleyado sa bahagi ng Bay District Hospital makaraang i-anunsyo ni Governor Sol Aragones na magtatayo sila ng dalawampu't isang dialysis machine. Ayon kay Governor Aragones, ipapaayos niya ang paglalagyan nito ng, o ng dialysis at hindi na din na mahihiram pa ang ating mga kababayan para lumayo pa sa ibang hospital. Aniya, bago matapos ang taon ay kailangan ng maipatayo ang mga dialysis machine. Ayon kay Doctor Nats Ralios, na halos tumulo ang kanyang luha, dahil pangarap niya na magkaroon ng ganitong machine dahil marami ang nangangailangan nito. Dagdag pa ng gobernadora na lahat ng pwedeng gawin ay sa lahat ng ospital ay kanyang gagawin upang maging komportable ang lahat ng pasyente. Kaakibat mo sa Laguna, Kevin Pamatmat para sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
Maraming salamat, Kevin Pamatmat.
Oras mga kaakibat, walong minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Ipinatutupad na ng lokal na pamahalaan ng Lopez, Quezon ang total truck ban sa kanilang poblasyon para maibsan ang pagsisikip ng trapiko at mapanatili ang kaligtasan sa kalsada. Ito po ay sisimulan ngayong linggo, September fourteen, kung saan bawal na ang pagdaan ng mga cargo, delivery at iba pang mabibigat na sasakyan sa sentrong bayan. Ayon po sa Municipal Traffic Management Office, obligado ang lahat ng truck na dumaan sa itinakdang diversion road na kayang humawak ng mas mabigat na daloy ng mga sasakyan. Magkakaroon din ng mahigpit na pagbabantay at multa para sa mga lalabag sa ordinansa. Dagdag pa rito, pinapayuhan po ang mga negosyante at trucking companies na ayusin ang kanilang schedule ng biyahe upang maiwasan ang pagkaantala sa pagdadala ng kargamento.
Samantala naman, mas pinalakas po ng Laguna Police Provincial Office ang kanilang operasyon at surveillance matapos maglagay ng C C T V units sa lahat po ng roving vehicles ng mga city at municipal police stations sa buong lalawigan. Tinawag itong Oplan uh, Ofanim na kauna-unahang nilunsad sa rehiyon sa layong masigurong may real-time monitoring sa bawat police pursuit operations at pagtugon sa iba't ibang untoward incidents. Direktang nakikita sa Provincial Command Center sa Santa Cruz ang mga footage na maaring magsilbing ebidensya sa investigasyon at uh, kaso naman sa korte. Ayon kay Acting Laguna Provincial Director Police Colonel Junar Yupio, may tatlumpung araw na recording capacity ang mga C C T V na ito, mas malawak kaysa body-worn cameras. Dagdag pa niya, makatutulong din ito para sa mabilis na pagtugon sa krimen at sakuna, alinsunod yan sa P N P five-minute Response Protocol. Samantala, tiwala naman ang mga opisyal ng pulisya na ang proyekto ay magdudulot ng mas ligtas na kalsada, mas mabilis na pagtugi sa kriminal at mas mataas na transparency para sa publiko.
Mga kaakibat, may espesyal namang handog ang lokal na pamahalaan ng San Pedro City, Laguna para po yan sa mga guro at learning support staff ngayong World at National Teachers Day. Ang ito po ay ang five percent discount sa lahat ng produkto at serbisyo sa lungsod na kanilang i-avail. Naisakatuparan ito sa bisa ng Resolution Number twenty twenty-five dash one six three na sinimulan noong September five at magtatapos sa October five. Layunin ng inisyatibong ito ng L G U na kilalanin ang malaking ambag ng mga guro sa edukasyon at pasalamatan sila sa kanilang serbisyo.
Samantala naman, lumahok po ang mga tauhan ng Pro four A Regional Headquarters kabilang ang lahat ng Regional Support Units sa third quarter calendar year twenty twenty-five Nationwide Simultaneous Earthquake Drill o N S E D na isinagawa naman sa Camp Brigadier General Vicente P. Lim sa Calamba City. Pagkarinig ng alarma, agad na isinagawa ng mga kalahok ang duck, cover and hold technique bago nagtungo sa mga tinakdang evacuation area kung saan nagsilbing parade ground ang pangunahing rally point. Ang koordinadong pagkilos ay nakatulong upang matiyak ang kaligtasan at maayos na accounting ng mga tauhan at kagamitan. Samantala, layon po ng drill na mapalakas ang kahandaan na masunod ang safety protocols at mapaigting ang resilience ng Pro four A personnel sa oras po ng lindol bilang bahagi po ng kanilang patuloy na pangako sa disaster preparedness at risk reduction.
Mga kakibat, dako naman tayo sa detalye ng mga balitang pambansa. Tiniyak po ng Department of the Interior and Local Government o D I L G na hindi mauuwi sa karahasan ang mga kilos protesta sa Pilipinas. Taliwas po yan sa nangyayari sa Nepal at Indonesia kaugnay sa mga isyu ng korupsyon. Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, handa ang pamahalaan sa anumang sitwasyon, ngunit hindi umano nakagawian ng mga Pilipino ang manira o magsunog ng mga gusali sa gitna ng protesta. Nakapagpatawag na rin ang Command Conference ng D I L G upang ihanda ang mga contingency plan sakaling lumala ang mga pagkilos. Dagdag pa ni Remulla, nasa maximum tolerance ang pulisya at pinaalalahanang maging mahinahon at gumalang sa karapatan ng mga rallyista. Samantala, sinabi po ni P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior na nakalatag na ang security plan para sa crowd control at dispersal kung kinakailangan.
Samantala naman, pinangunahan po ni D P W H Secretary Vince Dizon ang pagsasampa ng kasong graft sa Office of the Ombudsman laban sa dalawampung opisyal ng ahensya at apat na kontratista na itinuturong may kaugnayan sa maanumalyang flood control projects. Kabilang po sa mga sinampahan ng kaso ang Saint Timothy Construction Corporation na kinatawan ni Sarah Discaya, dating D P W H District Engineer Henry Alcantara at dating Bulacan First District Assistant Engineers Bryce Hernandez at J P Mendoza. Respondents din sa kaso ang mga D P W H officials na sina John Michael Ramos, Ernesto Galang, Lorenzo Pagtalunan, Norberto Santos, Jaime Hernandez, Floraline Simbulan, Juanito Mendoza, Roberto Roque, Jolo Tayao, Benedict Matarawan, Christina May Pineda, Paul Jason Duya, Merge Laos, Haron Laus Lemuel Roque, R J Dumasig, Giancarlo Rivera, John Francisco at marami pang iba. Kinasuhan rin ang mga kontratista ng S Y M S o Sims Construction Trading na kinatawan ni Sally Santos, Wawaw Builders na kinatawan naman ni Mark Alan Arevalo at I M Construction Corporation na kinatawan naman ni Robert Imperio. Ayon kay Dizon, ang pagsasampa ng kasong malversation through falsification of public documents, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at paglabag sa Government Procurement Act laban sa mga respondents ay may kaugnayan sa limang maanumaliyang flood control projects sa Bulacan. Tiniyak rin ni Dizon na simula pa lamang ito at marami pa silang tanong o taong pananagutin. Sisimulan rin nila ang proseso ng dismissal at pagsibak sa mga sangkot dito.
Samantala, nananawagan din si Department of Public Works and Highways o D P W H Secretary Vince Dizon sa publiko na huwag agad husgahan ang lahat ng empleyado ng ahensya kaugnay nga po ng mga lumalabas na alegasyon ng anomalya at katiwalian. Giit ng kalihim, hindi lahat ng kawani ay sangkot sa mga kontrobersya at marami sa kanila ang tapat at dedicated sa kanilang tungkulin. Ibinunyag din ni Dizon na ilang empleyado ang nakararanas na ng harassment at bullying dahil nadadamay sa issue. Dahil dito, humiling ang union ng mga kawani na pansamantalang alisin o suspendihin ang uniform policy upang maiwasan ang diskriminasyon at pananamantala laban sa mga inosenteng empleyado ng kagawaran.
Mga kaibigan, natuklasan po ng mga mananaliksik mula sa Partido State University o PARSU ang makabagong paraan upang gawing uh, pakain sa tilapia ang mga tira-tirang materyales mula sa mushroom farming na kilala bilang uh, spent mushroom substrate o S M S. Ang S M S ay organikong material na natitira matapos anihin ang mushroom, karaniwang tinuturing itong basura sa agrikultura. Ngunit dahil po sa mabilis na paglago ng mushroom industry, lalo na ng oyster mushroom, ay maraming S M S na nalilikha. Nakikita ngayon sa mga eksperto ang potensyal nito bilang abot-kayang alternatibong sangkap para sa fish feed. Isa sa pinakamalaking gastos sa tilapia aquaculture ay ang pagkain o pakain na karaniwang mula po sa fish meal o soybean meal. Bukod sa mahal, may epekto rin ito sa kapaligiran, kaya naman sa pamamagitan ng S M S, inaasahang magkakaroon ng mas mura at mas sustainableng opsyon para sa mga mangingisda. Samantala, ang proyektong S M S in Aquafeeds Development of an Alternative Aquafeed Ingredient Using Spent Mushroom Substrate or S M S ay pinopondohan ng D O S T P C A R D.
Samantala mga kaakibat, umaabot na sa mahigit seven point four seven million pesos ang nagastos ni Vice President Sara Duterte sa pagbiyahe niya sa ibang bansa. Ayon kay Office of the Vice President Budget Division Chief Kelvin Jerome Tenido, mula pa noong July thirty-one ay aabot na sa twenty point six eight million pesos ang nagastos. Sa nasabing halaga, thirteen point two one million pesos dito ay sa ilalim ng local travels, habang seven point four seven million naman sa ilalim po yan ng biyahe sa ibang bansa. Ipinagtanggol naman ni O V P Assistant Chief of Staff Lemuel Ortonio ang pagbiyahe ni Duterte, kung saan ito ay mayroong sapat na mga dokumento o travel authority at hindi gumamit ng pondo ng gobyerno. Nakatakdang bumiyahe ang Vice Presidente sa Tokyo at Nagoya sa Japan sa darating na September twenty at twenty-one. Ito na ang panglabing tatlong biyahe ni Duterte sa ibang bansa ngayong taon.
Samantala naman, pinag-aralan po ng Department of Health na tanggalin sa sakop ng zero balance billing ng pamahalaan ng mga tsuper na naaksidente dahil nakainom ng alak, gayon din ang mga rider na nasaktan dahil walang suot na helmet. Kinumpirma ni Health Secretary Teodoro Herbosa na patuloy po na nakapagtatala ang D O H ng road traffic injuries na kinasasangkutan ng mga driver na nakainom ng alak at walang suot na safety gears gaya po ng helmet o seatbelt. Sa kabuuan, five thousand eighty-three road traffic injuries na naitala ng D O H sa online National Electronic Injury Surveillance Data noong July twenty twenty-five, nasa three thousand three hundred eighty-two ay kinasasangkutan ng motorsiklo. Sa naturang bilang, three thousand one hundred ninety-seven ay walang suot na helmet, habang two hundred five ay mga nakainom naman ng alak. Nasa tatlumpu't walo sa kanila ang binawian ng buhay dahil sa matinding pinsalang tinamo sa ulo at katawan. Ayon naman kay Secretary Herbosa, sasagutin po ng D O H ang bill ng mga biktima ng road crash at walang babayaran sa kahit anong medical procedure, opera, gamot, laboratorio at iba pang gastos sa ospital kung ang pasyente ay nasa basic accommodation. Gayunpaman, pinag-aaralan na niya ng, uh, ahensya ang paglabas ng polisiya na hindi sakop ng zero balance billing ang pasyente kung ito ay sangkot sa drunk driving o traffic violation sa kalsada gaya po ng hindi pagsusuot ng helmet. Kailangan may pananagutan ng driver o motorsik o motorista na nasangkot sa aksidente dahil sa hindi pagsunod sa batas trapiko. Binigyan din pa ni Herbosa na ang zero balance billing sa mga pasyente ay walang nilabag na batas.
Mga kakibat, antabayanan naman sa aming pagbabalik. Charlie Kirk, gagawaran po ng Presidential Medal of Freedom ni Trump.
Sa iba pang bahagi naman ng bansa, pulis huli sa sixteen point one million pesos smuggled na sigarilyo sa Zamboanga City.
Para naman sa sports balita, Pinay tennis star Alex Eala umakyat ang ranking sa Women's Tennis Association.
At sa showbiz, Arjo Atayde, lalong umani ng batikos nang lumabas ang larawan kasama si dating D P W H Bulacan District Engineer Henry Alcantara.
Ang mga detalye abangan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose. Oras po natin at twelve twenty ng tanghali.
May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaibigan, alas dose beinte dos ng tanghali. Ipinahayag po ni U S President Donald Trump na igagawad niya ang Presidential Medal of Freedom sa napatay na conservative activist na si Charlie Kirk. Ginawa ang anunsyo sa Pentagon kasabay po ng paggunita ng ika-dalawampu't apat na anibersaryo ng nine eleven terror attack. Sa kanyang talumpati, ipinaabot naman ni Trump ang matinding pagdadalamhati sa pagkamatay ng trentayuno anyos na aktivista. Matatandaan binaril si Kirk habang nasa isang event sa Utah at kasalukuyang nagpapatuloy naman ang manhunt para sa suspect.
Balita sa Ibayong Dagat.
Samantala, umabot na sa labing apat na katao naman ang nasawi sa malawakang pagbaha sa Bali, Indonesia na itinuturing po ng mga otoridad bilang pinakamalubha sa nakalipas na ilang dekada. Simula pa noong Martes, libo-libong residente ang nilikas dahil sa walang tigil na pag-ulan. Isinara rin ang ilang pangunahing kalsada at dalawang tulay na nasira dahil sa landslides. Samantala, nagpaabot ng pakikiramay si President Prabowo Subianto sa mga biktima, tiniyak ang agarang tulong mula sa pamahalaan.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Para naman sa detalye ng mga balita sa iba pang lalawigan ng Pilipinas, naaresto po ng mga otoridad ang isang pulis at kasamahan nito matapos mahuling nagdadala ng sixteen point one million pesos na halaga ng smuggled cigarettes mula Indonesia. Ito po ay nangyari nitong Huwebes ng madaling araw sa Sitio Bactus, Barangay Talabaan. Kinilala ang mga suspect na sina Patrolman Berhamin Hadhuli Tahi na nakatalaga po sa isang police unit sa Sulu at isang Ernesto Sandri Marias ng Barangay Divisoria, Zamboanga City. Nasamsam mula sa kanilang two hundred eighty-two boxes ng sigarilyo at isang Isuzu Elf van na gagamitin umano sa paghahatid ng mga kontrabando sa Zamboanga City at Zamboanga Sibugay. Ayon kay Brigadier General Eleazar Mata ng Pro nine, ipapasa sa Bureau of Customs ang mga nakumpiskang sigarilyo para sa wastong disposisyon habang patuloy ang investigasyon laban sa mga suspect.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, nagpahayag naman ng pagkadismaya ang Mindanao Development Authority o MINDA sa maliit po na bahagi ng pambansang budget para sa Mindanao at sa umano'y katiwalian sa flood control projects. Ayon kay Secretary Leo Tesoro Magno, fifteen percent lamang ng pambansang budget ang inilaan sa Mindanao para sa twenty twenty-six, mas mababa ito kaysa sa sixteen point six percent noong twenty twenty-two. Giit niya, kung nagamit ng tama ang pondo umano'y mauuwi o nauuwi sa anomalya na ipatayo sana ang mga kalsada, tulay, pantalan at paaralan para sa mga magsasaka, mangingisda at mag-aaral sa rehiyon. Suportado naman po ng MINDA ang investigasyon sa flood control projects habang sinabi ng D T I Davao na nakaaapekto ang korupsyon sa tiwala ng mga mamumuhunan at pag-unlad ng rehiyon.
Sports Balita.
Mga kaibigan, umakyat si Pinay tennis player Alex Eala sa number fifty-five sa Women's Tennis Association uh, live ranking kahapon. Ito'y matapos masecure ang kanyang quarterfinal spot sa Sao Paulo Open sa Brazil kung saan tinalo niya si Julia Riera ng Argentina. Samantala, sunod naman na makakaharap ni Eala si world number one thirty Janice Tjen ng Indonesia.
Sports Balita.
Samantala, target na naman ni U S boxing champion Terence Crawford na makaukit ng record sa kasaysayan ng boxing. Ito ay dahil sa nalalapit na pagharap niya kay Mexican boxer Canelo Saul Alvarez sa araw po ng linggo, oras sa Pilipinas, na gaganapin naman sa Las Vegas. Hindi tinuturing ng trenta'y siyete anyos na si Crawford na mas angat na ito kahit na sa U S gaganapin ang tinaguriang nilang Fight of the Year. Idedepensa kasi ni Alvarez ang kanyang Unified Super Middleweight Belt kay Crawford. Umangat naman ang timbang si Crawford mula seventy kilograms catch weight para sa para makaharap si Alvarez sa seventy-six kilogram catch weight. Mayroong forty-one wins at wala pang talo na may thirty-one knockout si Crawford, habang si Alvarez naman ay mayroong sixty-three wins, dalawang losses, dalawang draws na mayroon namang thirty-nine knockouts.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Time check is twelve twenty-six in the afternoon. Para naman sa ating showbiz chika, mga kaakibat, muli nga pong uminit ang issue kay Quezon City First District Representative Arjo Atayde matapos kumalat ang litrato nito kasama si dating D P W H Bulacan District Engineer Henry Alcantara sa isang P B A game. Si Alcantara na tinanggal sa serbisyo dahil sa maanomalyang o maanomalyang ano daw? <laughs> Parang yung bibig ko yung may anomalya eh. <laughs> Maanomalyang flood control projects ay iniimbestigahan rin dahil nga po sa umano'y kickbacks at pagsusugal ng milyong-milyong pisong halaga sa kasino. Kasama rin sa nasabing larawan sina Daniel Padilla at Zanjoe Marudo. Matatanda ang kabilang po si Atayde sa labing pitong opisyal na idinawit ni na Pacifico at Cesara Discaya sa umano'y kickback scheme, bagay na mariin namang itinanggi ng mambabatas. Gayunman, muli pong nag-viral sa social media ang iba pang larawan niya kasama ang mga Discaya at gayon din ang ilang contractor. At yan lamang po muna ang ating showbiz chika at balitaan this Friday afternoon.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Rose Ann Sibag at Daniel Castro.
Sumainyo mga balitang tampok sa Express Balita alas dose. Muli sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, kami pong inyong mga naging tagapagbalita, Rose Anna Sibag Manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.
At Daniel Castro.
Oras po natin twelve twenty-nine ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.